Ang kapal naman ng mukha niyan, first day pa lang. First day pa lang, ganyan na. Ano pa kaya pag tumagal-tagal to? Napakabastos. Binabastos yung mga tao natin. Ako, mga tao natin, basta tama ang huli, sagot ko sila. Ako, hindi politika pinag-uusapan natin dito ah. Kung panalo siya, panalo, walang problema. Pero matuto siyang lumispeto. Gumalang siya sa otoridad. Galangin niya yung mga tao natin sa TPMO, galangin niya ang local government of Pasig.
Mayor Vico Sotto, uminit ang ulo dahil sa bagong upong kapitan ng Barangay de la Paz, Pasig. Kumusta mga kadrama? Heto na ang drama na viral ngayon. Gigil na gigil si Mayor Vico Sotto dahil sa ginawa nitong kabago-bagong halal na kapitan ng Barangay de la Paz na nagngangalang Akaw Romualdez. Ay bakit nga ba uminit ang ulo nitong anak ni Bossing Vic na si Mayor Vico Sotto? Narito ang viralvideo.
Dito tayo sa Barangay de la Paz, ano? Unang araw pa lang na nag-assume office si Kapitan Akaw, ganyan na kaagad yung ginagawa. Biro mo nagsabi sa TPMO natin, sinabihan yung TPMO natin na pag mag-ooperate daw ang TPMO sa Barangay de la Paz, kailangan daw tumimbre muna sa kanya, kailangan daw mag-abiso sa kanya. Ang kapal naman ng mukha niyan, first day pa lang. First day pa lang, ganyan na. Ano pa kaya pag tumagal-tagal to? Napakabastos. Binabastos yung mga tao natin. Ako, mga tao natin, basta tama ang huli, sagot ko sila. Ako, hindi politika pinag-uusapan natin dito ah. Kung panalo siya, panalo, walang problema. Pero matuto siyang lumispeto. Gumalang siya sa otoridad. Galangin niya yung mga tao natin sa TPMO, galangin niya ang local government of Pasig. Wala na nga, pinayagan na nga. Sinabi, sige, gusto mo talaga mag-assume office na ngayon. Pinayagan naman siya, hindi naman siya harangan eh. Nakiusap kami, baka pwede, sabay-sabay na lahat. Sa 20, sabay-sabay na. Di ba yun ang pakiusap sa lahat? Lahat, 29 barangays, pumayag. Okay, sige. Siya lang talaga ang ayaw. O di okay lang, karapatan niya yun. Nasa loob siya ng batas. Pero, pagdating sa paggalang sa mga enforcers natin, sa mga otoridad, uniform personnel natin, na kinikilala ng batas na may otoridad na manghuli at mag-enforce ng batas trapiko, sumunod tayo. Sumunod tayo. Walang kapitan-kapitan. Tanungin niyo mga kahit sinong enforcers natin. Ilan ang enforcers natin? Ilan hundred? 600? More than 600 traffic enforcers sa buong ng Pasig. Magtanong po kayo kung tumawag kahit isang beses ang mayor para makiusap na wag hulihin si ganto, pakawalan si ganto, kahit isang beses. Tanungin nyo, isa-isahin nyo yung 600 plus enforcers natin. Kahit isang beses, wala akong tinawagan para pagbigyan ng isang tao.
Ngayon, first day pa lang of office niya, may tatawag sa kanya tapos sasabihin, dapat hindi hulihin yan. Anong klaseng tao yan? Anong klaseng opisyalis yan? Anong klaseng leader yan? Ang leader dapat siyang unang sumusunod sa batas. Unang araw pa lang gumagawa na ng problema. Isipin mo, para sabihan yung enforcer natin na bawal manghuli kung walang permiso niya? Anong klase yan?
Ang dahilan ng pag-init ng ulo ni Mayor Vico Sotto ay normal lamang sa isang leader na tila ayaw bigyan ng respeto ang mga plano. Manapay gustong baliwalain ang kanyang mga ipinatutupad na plano. Kaya tama lamang ang naging paninindigan ni Mayor na ipatupad ng tama ang batas ng pantay-pantay at walang dapat na pinapaboran. Isang ehemplo na ang leader ay dapat maaasahan at handang gawin ang mandato sa kanya ng batas basta nasa tama at katwiran. Ang katulad ni Mayor Vico Sotto na isang batang leader ang kailangan ng bayan para sa kapakanan ng bagong henerasyon. Muli, madramang salamat po. Ang inyo pong suporta, ang aking inspirasyon.